Awa mo na. Wag!
Nakahandusay at tadtad ng saksak. Ito ang karumal-dumal na sinapit ng trenta'y siyete anyos na babae na natagpuan sa damuhan sa barangay Nanhaya, Victoria, Laguna.
Marami siyang tama sa katawan, may tama pa rin sa may leeg, sa ulo. May tama din siya. Kitchen knife ang ginamit na talagang wala na siyang malay.
Sa kalunos-lunos na sinapit ng bangkay, ano ang naging motibo ng mga sospek upang walang awang paslangin ng biktima?
Bitawan mo ko, ano ba?
Awa mo na. Wag!
Nagulat kami, nagkandaiyak na kami kasi hindi kami maniwala na gano'n ang mangyari sa kanya kasi brutal eh. Yung sinabing pagsaksak na madami, parang hindi nagawain ng matinong tao.
Napakasakit yung nangyari. Parang naramdaman ko nang nararamdaman ng asawa ko nung sinas sinasaksak niya eh. Gusto ko rin gawin sa kanya, mas masahol pa sa akin.
Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ang buong katotohanan sa karumal-dumal na pagpaslang kay Antonina Labing dito sa Crime Klasik. Ikalabing pito ng Pebrero, taong twenty twelve, alas sais trenta ng umaga. Labis ang pagtataka ng mga guro at estudyante ng Dila Elementary School sa bayan ng Santa Rosa, Laguna. Magsisimula na ang klase, ngunit hindi pa rin pumapasok ang kanilang gurong si Antonina Labing.
Tinanong ko yung isa kong kasamahan. Sabi ko, wala pa ba si Nina? Sabi niya, wala pa. Sabi ko, wala bang text? Wala. Kasi pag na-absent naman yon o nalelate, nagte-text agad.
Pero makalipas ang isang oras, nakatanggap sila ng masamang balita. Isang text message na tumapos sa kanilang pagdududa.
Mga seven thirty nga po, ito na po yung isa kong kasamahan. Sabi niya, Ate Flor, si Nina, sabi niya. Sabi ko, ano si Nina? Sabi kong ganyan. Be, nag-text ang kuya ko, si Nina daw, pinatay.
Nagulat kami, hindi kami makapaniwala kasi the day before, nagkita pa kami dito lahat. Kasi akala namin yung parang binibiro lang kami. Pero naano na namin, na-confirm namin na talagang totoo. Kasi meron kaming co-teacher dito na kamag-anak niya, na taga doon sa kanila at nagsabi na talagang siya talaga.
Alas singko ng umaga nang matagpuan ng isang bangkay sa katabing damuhan ng Provincial Road ng Barangay Nanhaya, Victoria, Laguna. Naliligo sa sariling dugo at puno ng saksak sa katawan at mukha.
Tila walang awang nilimas ang buhay ng biktima. Kinilala ng mga umusyosong residente at ng rumespondeng Victoria Municipal Police ang biktima, si Antonina Labing, tatlumpu't pitong taong gulang at guro sa Dila Elementary School.
Kasi ano siyang teachers kasi siya eh, kaya madaling nakilala. Ma-, nandun na pati yung mga kamag-anak niya, kaya antimano pagdating namin kilala na ako siya. Marami siyang tama sa katawan, may tama pa rin sa may leeg, sa ulo, may tama din siya. Kitchen knife ang ginamit, talagang wala na siyang malay.
Kung gaano raw kabilis ang pagkakakilanlan ng biktima, hirap naman ang mga kaanak ni Antonina na alamin ang dahilan ng karumal-dumal ng kanyang sinapit.
Nag-iiyakan sila, talagang galit na galit, bakit nangyari sa kanya, ba't ginawa sa kanya yon.
Ayon sa pagsisiyasat ng mga otoridad, maaaring ninakawan at nanlaban ang biktima, nawawala kasi ang kanyang bag at cellphone. Dagdag pa ng mga kaanak, nawawala rin ang tatlumpung libong piso ni Antonina. Ang perang ito gagamitin sana sa darating na kaarawan ng kanilang bunsong anak.
May nagsasabi kasi na may nawawalang pera, kaya ang pumasok sa amin ay pagnanakaw.
Kasi si ma'am, alam ko, may pera. May pera siyang nakatabi. Tsaka may, ano eh, may mga alahas siyang suot. Kumpleto. Nawala ang iba niyang alahas.
Mabait, masipag, at mapagmahal na ina. Ganyan kung isalarawan ng mga kapwa-guro si Antonina. Kaya naman hindi nila matanggap ang kalunos-lunos na kanyang sinapit sa kamay ng isang walang awang kriminal.
Ma'am Liknuan. Pinapalipat. Nagulat kami, nagkandaiyak na kami kasi hindi kami maniwala na gano'n ang mangyari sa kanya kasi brutal eh. Yung sinabing pagsaksak na madami, parang hindi nagawain ng matinong tao.
Puno naman ng galit at puot ang nararamdaman ng naulilang asawa ni Antonina na si Alberto Labing.
Napakasakit ng nangyari. Parang naramdaman ko nung nararamdaman ng asawa ko nung sinasaksak, sinasaksak niya. Gusto ko rin gawin sa kanya, mas masahol pa sana.
Sa paggulong ng investigasyon, aminado ang mga otoridad na hirap silang umpisahan ang pagsisiyasat sa krimen.
Marami, marami nang mahirap kasi talagang walang suspect nung oras na yon. Walang makapagsabi kung sinong may gawa. Kaya talagang nahirapan kami kung paano na-solve yung kaso.
Nung araw na matagpuan ang mga labi ni Antonina, alas dose ng tanghali, isang saksi ang lumutang at nagbigay ng mahalagang impormasyon sa pulisya na tumulong sa pagtukoy ng tunay na salarin.
Sa ginawa namin pag-imbestiga, nakakuha kami ng testigo. Siya ay isang tricycle driver din na napadaan sa lugar. Nakita niya mismo yung Suspect na may na nakaparada yung tricycle niya doon sa harapan.
Yung paglampas niya, lumingon uli siya. Nakita niya si Aquino ay may buhat-buhat na ibinaba sa damuhan. Mga four to five A M ng umaga.
Ganun papalag, hold up to.
Sino ang itinuturong suspect sa brutal na pagpatay kay Antonina Labing? Ano ang kanyang motibo para karumal-dumal na paslangin ang biktima? Isa ba itong plinanong pagpatay? May iba pang sangkot sa krimen?
Sino nagplano? Sino siya? Anong pangalan sa asawa?
Sa investigasyon ng mga otoridad, isang saksi ang lumutang para magbigay ng isang mahalagang impormasyon. Siya na nga ba ang susi para matukoy kung sino ang suspect sa pagpatay kay Antonina Labing?
Awa mo na. Wag.
Ayon sa salaysay ng nagngangalang Luis Sariba, isang tricycle driver at residente ng Barangay San Roque, Victoria, Laguna. Alas kwatro y singko ng madaling araw, ikalabimpito ng Pebrero twenty twelve. Positibo niyang tinukoy ang lalaki na si Florencio Aquino o mas kilala sa kanyang palayaw na Bunso. Nakita niyang may tinatapong katawan ng isang lalaki sa damuhan sa tabi ng Provincial Road ng Barangay Nanhaya, Victoria, Laguna. Nakilala raw niya ang suspect dahil sa uri ng tricycle na kanyang pinapasada.
Siya lamang yung may sasakyan na tricycle na ganong klase, ng back to back dito sa Villa Victoria. Kaya alam nila na si Aquino lang ang may nagdadrive noon.
Nalaman namin kung sino ang ating hinahanap na suspect. So, nagkaroon kami ng follow-up investigation para sa tuloy-tuloy na paghahanap dito sa suspect.
Agad din namang natagpuan ng mga otoridad ang naturang tricycle noong hapong iyon sa bayan ng Santa Cruz, Laguna.
Halos kabuuan ng tricycle, sinira na nila. So, ito ay binago nilang itsura at pinaghiwa-hiwalay pa nga ang pyesa nito.
Matapos matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect, a twenty ng Pebrero twenty twelve, tinugis ng Victoria Municipal Police ang tahanan ni Florencio Aquino sa Barangay San Francisco sa Victoria, Laguna.
Ayon sa asawa ni Florencio na si Ann, hindi na raw umuwi ang mister matapos sa nangyaring krimen.
Sa ngayon, gusto ko siya makausap. Parang naghahanap ako ng isang tawag kasi gusto ko malaman. Hindi ko alam, hindi ko alam kung ano nangyari. Nag-stand out ako dito kasi para sa anak ko, for protection. Kasi maliliit pa sila eh.
Hindi naman makapaniwala ang asawa ni Florencio na magagawa ng mister ang brutal na krimen.
Hindi ko sa sarili ko na magagawa niya kasi may anak kami. Kasi kilala ko siya eh.
Dahil bigong mahanap si Florencio, nagdesisyon ng pulisya na tugisin ang itinuturong suspect sa mga kalapit na probinsya.
Pumapasok sa eskwela, teacher siya sa...
Subalit bigo pa rin silang matagpuan ito.
Nag-follow up ka pa kami sa Quezon. Nag-negative siya sa Quezon. Tapos pinalap uli namin sa, sa Rizal, sa Pililla Rizal. Nag-negative siya din siya doon.
Noong ikadalawamput isa ng Pebrero twenty twelve, alauna ng hapon, isang tawag na natanggap ni S P O one Judicael Kakulitan mula sa isang alias Ogie na isang police asset mula sa Cardona, Rizal. Itinuro niya ang adres ng nooy nagtatagong si Florencio Aquino.
May tumawag sa akin na alam daw nila kung nasan si Aquino. Kaya nakipag-ugnayan ako sa kanila. Nagkasundo kami na sa Quezon City kami magkita.
Pero pagdating sa East Avenue, Quezon City,
Sir, ito po yung pamangkin ko. May kinalaman sa pagkamatay sa teacher.
Ah, ganun ba? Sige, salamat.
laking gulat ni S P O one Kakulitan at kanyang mga kasamahan ng kusang loob na sumuko ang suspect na si Florencio.
Kami na bahala dyan.
Pinilit lang nung mga kamag-anak na sumuko.
Lorenzo, kailangan panagutan mo ito.
Parang paalis na siya, papunta na siyang Baguio eh. Pinigil lang siya sa East Avenue, sa Camp uh, Karingal. Doon niya dinala para hindi makatakbo.
Ah, miss, nag-aabang ka ng masasakyan?
Ayon sa kanyang sinumpaang salaysay sa mga otoridad.
Nakaparada yung ano, yung tricycle ko dun sa banda dun.
Alas kwatro y media na madaling araw nang maging pasahero niya si Antonina Labing. Nang mapunta na raw sila sa liblib na lugar, dito na nagsimula ang maitim na balak kay Antonina.
Ka ng papalag, hold up to.
Pa, wag mo na. Ah,
Pero nanlaban daw si Antonina at nagsisigaw. Sa pagkataranta ni Florencio, nagdilim ang kanyang paningin at walang habas na pinagsasaksak ang kaawa-awang si Antonina.
Awa mo na. Awa mo na. Pa.
Nagtamo ang biktima ng dalawamput apat na saksak sa kanyang katawan at mukha.
Teka, teka, pat papatayin, papapatay niyo ng ganun-ganun lang?
Dagdag pa ni Florencio, matinding pangailangan daw ang nag-udyok sa kanya na gawin ang karumal-dumal na krimen.
Nung tanungin namin siya, sabi niya ay nakapangako daw kasi siya na sa birthday ng anak niya maghahanda siya.
Matapos aminin sa pulisya ang kanyang nagawang krimen, may isang pangalang idinawit si Florencio na tunay na utak sa krimen.
Gumagamit ba kayo? Opo. Kung kakilala mo, ibig sabihin, matagal niyo na itong plinano.
Ito'y walang iba, kundi ang asawa raw ni Antonina na si Alberto Labing o mas kilala sa palayaw na Obet.
Anong pangalan ng asawa? Yung asawa po, si Obet.
Ano ang motibo ni Alberto Labing para ipapatay ang asawa? Gaano katotoo na siya ang utak sa karumal-dumal na krimeng ito? Ang kasagutan at ang revelasyon ni Florencio sa aming pagbabalik.
Sino nagplano?
Siya po.
Sino siya?
Yung pong asawa.
Anong pangalan sa asawa?
Obet po.
Ika twenty-two ng Pebrero twenty twelve. Nagharap sa Laguna Police Provincial Office ang suspect na si Florencio Aquino at ang mga naulilang kaanak ni Antonina Labing. Dito muling tinanong ng mga otoridad si Florencio sa harap mismo ng mga kaanak ni Antonina tungkol sa nagawa niyang krimen. Ngunit laking gulat ng lahat nang idinawit ni Florencio na pakanaraw lahat ito ng asawa ni Antonina, si Alberto Labing o Obet.
Yung nagpikyo asawa. Dati mo kasama. <clears throat> Ha? Sumagot ka. Ha? Dati mo kasama. Kung kasama mo. Saan? Paggamit. Ha? Dati ba kayo gumagamit? Yung totoo. Dati kayo gumagamit. Binalak niyo? Pinagplanuhan? Ha?
Sinabi niya po sa amin, pinlano niya po.
Ha?
Pinlano niya po.
Sino nagplano?
Siya po.
Sino siya?
Yung pong asawa.
Anong pangalan sa asawa?
Obet po. Sabi Sana po.
Inutusan ka niya? Na ano?
Magkasama di umano sina Obet at Florencio bilang mga tricycle driver sa Victoria, Laguna. Ayon pa rin kay Florencio, gumagamit sila ng pinagbabawal na gamot ni Obet. Ngunit mariin naman itong pinabulaanan ng mga kaibigan at asawa ni Antonina. Wala raw namamagitang alitan ng mag-asawang Labing.
Sana ito mas... Ito yung principal na dati na...
Masaya-masaya ang pamilya namin. Nanghihinayang nga ako, tapos kababalentine lang, malambing pa, kumbaga ano, hindi na mangyayari yun. Wala na eh.
Bilang nanay at asawa, mapagmahal siya. Kasi lagi niyang inaalala yung mga anak niya, asawa niya. Kaya nga siya nagsisipag eh.
Kaya naman, hindi kumbinsido ang mga otoridad sa revelasyon ni Florencio.
Ano pangalan sa
Kaduda-duda raw ang biglang pagdawit ng sospek sa asawa ni Antonina na si Alberto.
Inutusan ka niya? Na ano?
Nung uh, ini-interview kasi siya, uh, hindi siya naimik nung una.
Yung nabigyan asawa, dati mo kasama.
Pagkatapos nung bandang huli, umamin na siya talagang uh, kahit sa piskal, eh, inamin niya na siya ang gumawa. Pero nung pag-isip na siya ng ano, dinadawit naman niya yung asawa. Kasi nung tinatanong ko siya nung nasa media presentation kami, bago pa iharap siya, tinanong niya sa akin eh, kung sino ba dyan yung asawa ni Antonina. Sabi ko, yun. Tinuro ko sa kanya. Ah, yun ba? Yun lang. Sumagot siya ng ganon.
Para masiguro ang mga bintang ni Florencio sa asawa ni Antonina, muli siyang isinailalim sa cross-examination. Dito na lumabas ang buong katotohanan.
Ano lang yan? Sige, ingatan mo na lang yan.
Nalilito na ako.
Ha?
Ha?
Ano?
Nalilito na po ako.
Dito ka na.
Ha? Sige, sige na, sige na, sige.
Sige, sige. Relax ka na.
Sige, sige. Sige na.
Sige, sige.
Wala, wala pong kinalaman siya dito.
Ha?
Wala po siya kinalaman.
Wala siyang kinalaman.
Ayoko magsinungaling. Hindi ko kaya.
Ha?
Hindi ko kaya magsinungaling. Hindi totoo kasama siya. Ako lang mag-isa.
Ikaw lang mag-isa.
Ako lang po.
Sige, kilala mo yun. Ha?
Mamatay ka na rin. Meron ka rin namang anak. Wala bang kwentang tao ang asawa mo? Walang kwenta ang pamilya ninyo kaya nagawa mo yun. At sana mamatay ka na rin.
Nahaharap ngayon sa kasong murder o paglabag sa Article two forty-eight ng Revised Penal Code si Florencio Aquino. Kasalukuyan siyang nakapiit sa Laguna Provincial Jail. Samantalang patuloy pa rin ang pagdinig sa kaso nito. Kahit pinagdurusahan na ni Florencio ang nagawang kasalanan, hindi naman ito maihihilom ang pait at pagkaulila sa pagkawala ni Antonina. Kaya mas minabuti na lamang nilang sariwain ang mga masayang alaala kapiling si Antonina.
Sa pamilya niya, mabait siyang asawa. Kasi iniisip niya lagi yung pag-uwi niya may dala siyang pagkain, mga anak niya binibili niya ng damit, pati asawa niya. Malaking kawalan siya kasi bata pa siya. Malaki pa ang matulong niya. Malaki pa ang maserve niya sa bansa natin, sa pamamagitan ng pagturo niya. Tsaka ma- maayos siyang teacher.
Ang pagnanakaw ay hindi gawain ng taong marangal. Mauuwi lamang ito sa isang kasalanang pagsisisihan balang araw. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.